Kung ayaw niyong ma stalk ng iba ang inyong Facebook account kahit hindi nyo na i lock ang inyong Facebook profile, at kung gustong malaman ay sundan mo lang ang video na ito. Open mo ang Facebook. I-click ang three lines o ang menu. I-click ang settings. At dito sa baba, under ng Your Activity, ay i-click mo ang Activity Log. I-click ang Public Post. At dito nyo na makikita lahat ng pinost mo sa iyong Facebook account. I-click mo dito ang All. At i-click ang three dots sa baba. At i-click ang Change Audience. Click mo ulit ang Change Audience. At dito ay meron tayong tatlong pagpipilian. Pwede mong piliin ang Friends para mga friends mo lang ang makakita ng mga pinopost natin. Pero kung gusto mong walang makakita ng mga pinopost mo dito sa Facebook, ay piliin mo ang Only Me.